Magandang hapon mga kamami! Gusto niyo bang matutunan kung paano gumawa ng champorado na hindi aksayado sa ating gas at sa ating effort? So ayan guys, ang una natin gawin, hugasan natin ang ating malagkit syempre. Hugasan natin yan ng 3 beses. So ayan guys, 1/4 lamang ang aking ginamit dyan guys. At hugasan natin maigi yan ha. At habang hinuhugasan natin yan, madali lang yan guys mamaya kung paano ang ating gagawing technique. So ayan guys, nasa pangalawang hugas na pala tayo dyan. At hugasan muli natin hanggang sa mawala yung medyo amoy-amoy niya kasi stock na namin to guys eh, itong malagkit na to. So hinugasan ko siya ng 3 beses dyan. At yan guys, yung pinaka-sekreto na makikita nyo sa aking paggawa, sa aking champorado making. So nilagyan ko rin yan ng malinis na tubig sa ating pagpapakulo. Yes guys, konting tubig lang. Nakita niyo yan guys, binawasan ko pa ang ating tubig. Makikita niyo dyan, babawasan ko pa yung konting tubig dyan. At kasi, ang gagawin natin technique dyan is, eto na guys, ay re-reveal ko na. Para tayong magsasaing ng sinaing, yes. Huwag natin siyang lalagyan ng maraming tubig kasi makukuha natin yung tamang consistency ng lambot na gusto nyo. Kung gusto nyo ng malatang malagkit, damihan nyo. Kung gusto nyo ng saktong lata, kontian nyo. At yan guys, kung makikita nyo kumukulo na siya, di ba? Konti lang yung ating nilagay na tubig. So, ganyan yung technique natin. So, pag ganyan na siya guys, medyo hilaw pa, ihanda muna natin yung ating Japan cocoa powder. Kung makikita nyo dyan guys, meron ako sa isang tabi na asin. Yes guys, wag na wag nyo kakalimutan maglagay ng asin pag gumagawa tayo ng champurado. Alam niyo kung bakit? Bakit? Magtatalo yung tamis at alat ng ating champurado. So ayan guys, yung aking cocoa powder is for only 35 pesos lang yan guys sa bibili dito sa aming tindahan. So nilahat ko na guys, gusto ko kasi medyo dark color at medyo matapang yung ating gagawing champurado. So ayan guys, kung mapapansin nyo, wala rin ako nilagay ng kahit na asukal niya kasi in the last minutes na natin siya lalagay para hindi mawala yung tamis niya mamaya. So haluin lang natin hanggang sa mawala na yung ating buo-buong cocoa powder. So ayan guys, ganyan na yung magiging itsura niya, di ba? So medyo painin na siya. So konti pa, iinin pa natin. So yung pangalawang bukas natin is syempre inin na inin na siya.
Ayan guys, nakikita nyo kung
Para siyang bigas na sinasaing lang. Yun ang ating technique ha. Huwag niyong kakalimutan. So ayan guys, naglagay na rin tayo dyan ng Mamaya ng tubig. So makikita niyo guys, pinapakita ko na ini na at ating malagkit. O, ayan, naglagay na tayo ng malinis na malinis na tubig, syempre. Yung sabaw natin. Konti muna. Huwag muna natin hayaan na madami. Pag kumulo na, saka natin dagdagan at haluin lang natin siya hanggang sa magkalat-kalat na yung ating malagkit. So, di ba? Kahit natutulog ka guys, pwede mo <laughs> yung gawin. Joke lang po, hindi naman tulog. So, yung kahit naantok na antok ka na, pwede mo siyang gawin kapag madaling araw gusto mo siyang ibenta. Hindi ka na mahahassle na pag nakuluan ka, eh, matatapunan ka. Hindi ganon. Hindi ganon siya guys. So, ayan. Haluin lang natin ng haluin yan. At syempre, pag kumulo na ng isang kulo yan guys, mamaya, takpan ulit natin. Kukulo yan guys. O, di ba nakikita nyo? Hindi hassle. O, kumukulo na siya. Alam natin na luto na yung ating bigas. Hindi na siya hilaw. Kasi napainin na natin siya kanina bago natin siya lagyan ng tubig. So, lahat ng malagkit natin isabay-sabay na luto. Walang hilaw, walang ano. Minsan kasi kung magluluto ka ng maraming tubig, ang tagal, tagal, tagal niya talagang lumambot. Na-experience ko yan guys. So, gumawa ako ng paraan na kung paano nga ba hindi matagal magluto niyan. So, eto nga palang guys, technique na to ay yung mga hindi masyadong mainipin sa pagluluto ha. Yung masyadong, huwag masyadong mabilis sa pagluluto. Yung sakto lang, yung hindi tayo nagmamadali kasi once na tendency nagmadali tayo, tiyak yan guys, hindi masarap ang ating lulutuin. So, tested ko na yan. So, ayan guys. At haluin natin. At pakukuluan natin ulit yan ng isang guys. Mahinang-mahinang apoy lang ang aking ginamit dyan sa ating pagluluto. So, di ba? Napakatipid lang sa ating gas at ating effort. Effortless yan guys. Ang ating Ito nga pala, pwede nyo pala itong gamitin tong technique na to sa mga naglulugaw. So, may natira kaming ano, tuyo. Tuyong galunggong. So, ayan guys, nilagay ko. 'Di ba? Ang sarap niyan guys. Wala kasi kaming tuyong ano eh, yung isang tuyo natin. So, nilagyan ko siya ng dried fish. So, makikita niyo guys, nagpe-plating na tayo. At ilalagay na natin yan sa ating mangkok. So, ayan guys, diba? Ang sarap, sarap. Napakainit. Sakto sa tag-ulan. So, konti lang ang aking niluto kasi tatlo lang, apat lang naman pala kami kakain yan dito guys sa bahay. So, 1/4 lang yan aking ginamit dyan. So, ayan guys. At syempre, huwag natin kalimutan ng pinakamasarap na Alaska Evap. So, ayan guys. Diba ang sarap? Napaka-dark na ating chocolate. So, hindi siya masyadong maraming tubig. So, ayan guys, lamang aking video for today. Salamat sa panonood.